Hot trending topic ngayon ang issue sa pagbisita ng Team Malakas at ni Rosmar dito sa Coron, Palawan. Dahil sa pagtulong nila sa Coron, Palawan, parang napasama pa ang kanilang pagbisita. Narito ang isa sa mga video kung saan nagtalo ang Team Malakas at ang isa sa mga staff ng taga-munisipyo ng Coron, Palawan.
Punta kami dito para mag-enjoy, tapos ang gagawin, ibabash pa kami.
Promote kami ng
Ayun o, suntukan daw sila na rin. Doon naman pa yung babae, babae ba yun? Babae yun? Yung kaya na yun? Ayun o.
Ikaw yun, ikaw yun. Ano bang pinagmalaki mo? Ano pinagmamalaki mo?
Hindi po, wala.
Hindi, ano pinagmamalaki mo?
May mga comment lang, may mga comment.
Ano sinasabi mo?
Ikaw lang to.
Eh, pakinggan niyo sinabi ah. Di Rosmar Team Malakas, ginamit niyo lang mga taga-Coron para sa vlog-vlog niyo at sokmed. Dismayado dahil naghintay sila ng isang oras at gutom. At lalong ginamit yung mga staff para mag-assist sa inyo. Tapos wala kayo inabot. Nising kong duling. Nag-abot ako ng 3,000 last money ko na yun kanina.
Okay.
Ano ba pinagmamalaki mo?
Kayo ba naman?
Sino po ba kayo dito? Ha?
Wala po, staff.
Sino kayo dito? Ha? Porket hindi ka nabigyan?
Ay, hindi naman
Pumunta kami dito, pumunta kami dito para tumulong at i-promote yung Coron. Ang kapal naman ng mukha mo.
Okay.
Tumutulong na kami. Sino ba pinagmamalaki nito? Ha? Ba't pinapayagan ninyo yung mga ganitong staff ng munisipyo?
Sir, gusto niya mabigyan.
Dapat kayo ngayon tumutulong. Di ba?
Ayan, pumoto daw siya. Eh, hindi naman daw siya nabigyan.
Ayun no.
Ate, sino ba mayor dito? Sino mayor dito? Tignan nyo nga, tignan nyo nga, mayor. Mayor, nandito po kami para tumulong.
Ayun no, mga matatanda sana na.
Nag-promote kami rito para i-promote ang tourism ng Palawan.
Excuse me, sir.
Tapos susin mo kami.
Excuse me, sir.
Oo.
Wala po ngayon dito si Mayor.
Oo nga, teka lang, teka lang. Sino po yung mayor dito?
Okay, si Mayor Reyes po.
Mayor, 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 Mayor Reyes, nananawagan po kami na ganito pong klase ng mga tao ang lalason sa munisipyo ninyo. Ano yun, nag-aantay ka ng lagay?
Hindi po.
Oh, ba't ganun?
Kailangan, alam mo naman, di ba, na kailangan makipag-coordinate dito bago namin gawin yun.
Okay.
Kaya kumuha kami ng mag-assist. Ba't una namin bigyan yung mag-assist?
Ang issue na ito ay nagmula dahil sa post ng isa sa mga staff ng munisipyo ng Coron, Palawan. Ito ang isa sa mga post ng staff ng mga taga-munisipyo. At diyan, naghingi din ng sorry ang isa sa mga staff na nag-post ito sa social media pero deleted na rin ito. Ikinalungkot ni Rosmar ang pagbisita nila sa Coron, Palawan dahil sa issue na ito. Parang sila pa lumalabas na masama, nakatulong na nga sila, sila pa yung naging masama dahil ang issue kasi is parang hindi nabigyan ang isa sa mga staff or hindi man nabigyan ng pakonsuelo ang mga staff na tumulong sa kanila. Kaya tayo mga Kapax TV, bago tayo mag-post, think before you click.